Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng clue si Cristy Fermin tungkol sa sinasabing politiko na umano'y nagmamay-ari ng condominium unit na tinutuluyan ni Dominic Roque. Sa episode ng Showbiz Now Na noong ikapito ng Pebrero, ibinunyag ng beteranong showbiz columnist na iniimbestigahan umano si Dominic ng mga taong malapit kay Bea Alonzo. Dagdag pa, ayon sa kanyang source, ang condo unit na tinitirahan ni Dominic ay nakapangalan sa isang napakakontrobersyal na politiko. Sa programa naman na Cristy Ferminute nitong ikawalo ng Pebrero, ipinaliwanag ni Cristy na hindi konektado sa Senado o Kongreso ang tinutukoy niyang politiko. Itinanggi rin niya ang haka-haka na nasa Bonifacio Global City ang kondo na tinutukoy.
Okey, wala, wala sa Senado, wala sa ayan po, ah, hul ayan na po, ah, clue na 'yan, ah.
Ayan, pinaliliit ang mga choices.
Lumiliit na po, lumiliit na po.
<laughs>
Wala sa Senado, wala sa Congress, at ano pa yung isang sinabi niya? Ah, basta wala dun, B G C daw, wala po sa B G C yung condo unit.
Oo.
Ayon kay Cristy, hindi sinasabi ng kanilang grupo na ang politiko ay karelasyon ni Dominic, ngunit ipinunto niya na ang paliwanag ay dapat manggaling kay Dominic, hindi sa kanila.
Alam ni Dominic Roque na hindi imbento ang kwentong ito. Alam ni Dominic Roque na totoong may pangalan ng politiko na dapat sambitin sa isyung ito. Alam ni Dominic Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya. Alam ni Dominic Roque na siya ang dapat magpaliwanag at magbukas ng isyu at hindi kami.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.